Ako nga pala si Matwid. Estudyante sa araw, janitor sa gabi. Oo, araw-araw ito ang buhay ko. Nakakapagod man, pero kailangan matyaga. Kung bumagsak kasi ako, baka bawiin ni Mayor itong scholarship ko. Ayaw kong mangyari yun. Sayang at napakabait niya kasi.
Mga kababayan, narito na ang ating mayor. Ang mayor na may malasakit. Ang mayor na hindi korap. At higit sa lahat, ang mayor na galit sa kahirapan. Sino pa? Mayor Gary Palad. Para sa bayan!
Mayor!
Uy, Mayor!
Uy, uy, uy!
Kamusta po, Mayor? Mayor? Pwede po ba makahingi ng pera kasi may sakit po yung nanay ko?
Sige, sige. Magkano kailangan mo?
Kung magkano lang po kayo ibigay.
Sige, sige. Magkano mo? Sige, ito po. Yung
Salamat po, Mayor. Salamat po. Salamat, salamat po. Salamat po.
Sige, bibigyan ko.
Ako din, Mayor.
Yeah. Salamat po sa inyo lahat.
Ah, three hundred sixty. four thousand, mga kuya.
Wakot! Kulot naman tong kulot na twenty nga lang binigay sa akin. Wakot!
Oy, di yan totoo! Bait yan si Mayor! Bibigyan ng pera sa akin parang para pang-aral ko.
Wakot yun. Oh, di mo twenty nga lang binigay sa akin. Kulot na nga sa akin.
What? Ano? Hoy, di yan, ay, di yan si Mayor ha.
Babayero rin yung kulot niyong mayor.
Hoy, scholar yun ni Mayor ha.
Scholar kasama sa Sogo! Sino scholar sinasama sa Sogo?
Hoy, group project niya yun ha.
Ah, group project. Kaya niya magpa-group project pero sa akin twenty lang binigay.
Oh, ganun ba? Ha? Patunayan mo pa rin konti yan. Hindi lang basta be. Ito lang yung minano mo dyan. Mayor?
Uy, Matt! Ikaw dito.
Lungkot mo po ata. Alam ko problema.
Parang hindi ako gusto ng mga kababayan natin.
Hindi yan. Kahit ako, gusto may gusto sa'yo. Mga ako, may tiwala kami sa'yo.
Hindi, hindi na ako matakbo. Hindi na ako mananalo.
Kaya yan, manalo ka niyan sa election.
Hindi, hindi. Mas mga tao, walang magkakagusto sa akin.
Hindi, may mabait ka tao. Di ko nga, tinutulungan mo ko sa pag-aaral ko eh.
Salamat ha. Nakatulong ka.
Boss, nandito na yung sweldo ng mga trabaho.
Uy! Sa wakas, may makakulimbat na tayong pera.
Wala mo na
Sige, sige. Sige, sa'yo na to.
Uy, salamat.
Sige, ano naman. Grabe, ang dami nito. Mukhang naka-jackpot ako ngayon ah. Sa, ano kaya mabibili ko ngayon? Ang dami naman akong bibiling gamit. Ayan. <laughs>
Boss, boss, may pera daw sa droga, boss.
Ah, ito yun, sir. Uy, salamat. Ito yung sweldo mo. Ito yung...
Salamat, boss.
Ito, benta. Ito lang benta mo para kay Mayor.
Salamat, boss. Ay, sabi nga si Mayor, salamat, boss.
Sige, salamat.
seven thirty to nine tapos nine to ten thirty.
Meron ka ba sa akin magandang shirt?
Meron dapat
Pre, ang ganda nito. Salamat, salamat. Ay, ito pera.
Ano ka rin ng pera?
Ah, may dumaan na nangangampanya sa amin na mayor.
Ah,
Sige, salamat, salamat.
salamat, salamat.
Ito na ako.
Uy, dami pera.
Oo, oh, natalo ko si Mayor sa sugal. Tignan mo, ang dami.
Oh?
Oo.
Nagsusugal? Si Mayor? Hindi yan totoo!
Poolside na lang tayo.
Ano man ang sabihin nilang paninira kay Mayor, hindi ko ito paniniwalaan. Alam kong mabait siya at maraming natutulungan, at isa na ako doon. Hinding-hindi niya magagawa ang mga pinaparating sa kanya.
Magnanakaw ng money, money, money. Kayo ay huling, huli, huli. O ang pera ng bayan, huwag niyong pagkakitaan. O kayo ngayon ay huling, huli.
Pero sa totoo lang, hindi naman ganyan si Mayor eh. Mabait yan. Nagbibigay ng scholarship yan sa mga estudyante tulad ko.
Pero ayaw mo pa scholarship, pero sa akin twenty binigay.
Eh, walang pakialam.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Snoop Dogg.
You know I'm mobbing with the D R E.
Yeah, yeah, yeah.